Guys, good afternoon. So for today's video ay makikita niyo ang tabing dagat ng aming barangay. Barangay Casabahan, Daram, Samar. Ito yung uri ng hanapbuhay namin dito, guys. Ayan. Pag alas 4 na, ayan, naghahanda na sila para sa pagpunta nila sa laot. Ang tawag diyan ay patinga.
Ay, sige mo na. Din.
<laughs> Yan, nag-live man.
So, harap ng aming lugar ay Catbalogan City. Ito yung Catbalogan City, guys. Yan, di ba? Sa harap lamang yung barangay namin. Casabahan, Daram, Samar, ay harap lamang ng Catbalogan.
Bas na.
Pinagsalisan na isa-isa ang mga patinga dito sa amin. Pagtakip silim na naman, babalik naman sila rito. Ito yung sitwasyon namin dito, guys. Ito yung lugar namin. Sadyang napakalinaw, guys, ng dagat. Hudyat na maganda ang panahon. Patunay na magandang panahon, guys. So hanggang sa muli, guys, thank you for watching. Please like and love this video. Thank you. Bye-bye. God bless. Ingat.